Mga idol, meron kami ulit na mga kasama. Hi. Kamusta? I-upload ko lang to sa YouTube.
Uh, oo, pwede. Sira na yung mga Tapos nakuha ng inumin.
Diyan?
Ano? Yan sa kanila yun.
Ah, yung, oo, yung inumin dyan. Oo.
Inumin.
Mga idol yan, inumin yan. Pinagkukunan ng hose yan mula doon. Papunta doon sa baba. Doon sa bahay na tinutuluyan namin. Matarik to mga idol. Ano to?
Palay.
<clears throat> Happy birthday!
Happy birthday, Dayan!
Dan kasama namin yung may birthday. Mga idol, matarik matarik.
Oh, grabe.
Dito. Mga idol, nandito na kami sa ano. Dito nagsanga ito. Nagsanga itong daan. Pabalik. Ito yung papuntang grotto. Ito naman yung papunta ng cross. Dito muna kami mga idol. Sa papuntang cross hagdanan to.
So, yung two hundred seventy-two here.
Ito, ilan po?
two hundred seventy-two.
two hundred seventy-two step.
seventy-two.
Taas.
Dami na naman dahon, no?
Mataas to mga idol. Hindi ko lang nabidyohan kanina mga idol. May nadaanan kami doon na zigzag na daan. Maganda sa tignan. Sa mga sa mga pangbuhay ng puso.
Paakyat. Pag nandun ka na sa taas, parang ayaw mo nang bumaba.
<laughs> Medyo matarik kasi pag nandun na raw sa taas, parang ayaw mo nang bumaba kasi matarik talaga. Mas mabagal ang pagbaba kaysa pag-akyat.
Kaya nahulog lang kasi inakyat na yan payat.
Mga idol, si Missus kahit saan makarating hindi siya maliligaw kasi yung damit niya baligtad na agad.
Tapos mga idol, meron kami ditong saging na nadaanan.
Ito yung ginawa namin na gabay noong mahal na araw.
Hinog na. Ayun. Kinain na ng ibon. Hinog sa puno. Mamaya ulit. Ayan mga idol, malapit na kami. Kanina si Missus nasa harap. Ngayon, siya naman yung nasa likod.
Tulong.
Ayan mga idol, nandito na kami sa bungad. Yan. Dito.
Kaya, ito dapat yung nare-request namin ng semento sa barangay.
Yan. Ah.
Hindi nga sila tumulong.
Ayan, nandito na mga idol. Nasisilip na yung cross.
Okay, thank you po.
Ayan na po. Nandito na kami. Yan mga idol, nandito na kami. Ito yung ano, uh, cross, tatlong cross. Ito yung pinakamalaki sa gitna. Tapos meron konting ano dito, pahingahan. Yan. Tapos ito yung ano ng kandila.
Anto ako sa ito.
Tatlo.
Doon sa ano,
Tapos
ay, wala na putol.
tapos mga idol, ang masakit dito sa lugar na ito ay uh, tinitira na ng mining ng mining ang bahagi nito na nandito banda. Nandito banda. Kung maririnig po ninyo, mayroong truck na umaandar. Malaking truck. Mayroon ditong mining mga idol na yung kabila ng may-ari ng lupa na ito ay uh, pinayagan nilang minahin yung uh, bungkalin yung kan kanilang bundok. Itong area na ito mga idol, hindi pinayagan na may-ari. Ang may-ari nito ay sila Ate Chi na Makapagal na kasama namin sa... Pansin niyo mga idol dyan. Ito, yun, warak na yung lupa. Tapos nandoon yung kabayanan ng Montalban mga idol. Nandun. May ulit mga idol.
Ah, ganun?